Idinulog na ng mga transport group sa Korte Suprema ang kanilang hinaing sa pamahalaan laban sa pagpapatupad ng Jeepney Modernization Program. Ito'y matapos maghain ng petition for certiorari and prohibition ng mga grupong Piston, Para Advocates for Inclusive Transport, No to PUV Phase Out Coalition, Commute, at Bayan Muna Party List sa Supreme Court ngayong araw. Ang hiling nila sa pinakamataas na hukuman, huwag hayaang matuloy ang pagpapatupad ng programa sa pamamagitan ng paglabas ng temporary restraining order at preliminary injunction. Gusto rin nilang tuluyan ng mabasura ang programa at madeklarang null and void ang mga dokumentong inilabas para rito. Ang petisyon ay hinain naman laban kina DOTR Secretary Jaime Bautista at LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III. Matatandaan, kamakailan lang sinabi na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tuloy na ang pagpapatupad ng programa dahil 70% na ng mga tsuper ang pumayag na kumuha ng prangkisa sa mga makabagong jeepney.
Ito, pinipilit sila na mag-member ng cooperative na labag sa kanilang karapatan whether to join or not to join an association. Yung pangalawa, ang mga ito na mga issuances ng DOTR tsaka LTFRB ay nagva-violate ng napakaraming mga constitutional principles at batas.